Ay, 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 game. Alright, mga kaibigan. Ano yung hinahawakan mo? Ano yung hinahawakan mo? Ano tayo sa kabila? Ay, ay, next. Hoy, hinay-hinay lang. Astig yan. Baka hindi ka makatulog niyan. Baka hindi ka makatulog. Hoy, isa pa. Hoy! Hoy, nasaan, nasaan? Hoy, dito na. Pa-picture tayo, ma'am. Pablo ko. Oh, pa-picture daw, dito. Ito na. Oh, nahiya na. <laughs> Oh, oh. Oh, kabilis naman.
Ano yung magtulakan lang? Sabi nagtutulakan kayo. Sa kabuhay.
Humihirit pati. Tama na. Tama na. Ha?
Kabukid!
Oh. Hindi, tama na. Oh, oh.
Magaling yun. Dapat tingnan mo.
Ito. Nandito tayo sa motor show ng ano, mga kabukid. Sa amin, sa may Salapungan, Candaba, Pampanga. Yung mga motor na naggagandahan. At saka yung mga, ano, yung mga, ano tawag doon? Mga Muse na naggagandahan. Kala ko magpapapicture kanina dito. Parang nangurokok naman eh. Sino ba yan? <laughs> Hoy! Ano? Tapos ka na! Natapos ka na eh. <laughs> Iba naman. Eto, dito, dito. <laughs> Ayaw na, mga kabukid. Nahiya pa. Madalang lang to. Tingnan niyo naman, oh. Ang ganda nila. Ano? Ikaw, pre. Pa-picture ka? Pa-picture? Pa-picture? <laughs> Ayaw. Ah, ikaw, ikaw. Oh, sino? Ay, tapos na yan. Hoy. Oh.
Atras muna kayo dyan, atras kayo. Boss, boss. Konti atras, konti atras.
Hoy!
Lampasan niyo yung guhit.
Sama titig mo, ah.
Lampasan niyo yung guhit.
Eh, joke lang.
Ulit ko mga kabukid, ito, nagagandahang mga motor, tsaka yung mga... Hoy! Lakas na na. Ito, wait. Nag-ano sila, nagja-judging din sila mga kabukid kung sino yung pinakamaganda, pinakamahal, pinakama-astig mga kabukid. Tapos ito, yung mga pinagkakaguluhan nila, yung mga nagagandahang mga model ng mga motor mga kabukid. Ayan sila oh.